Hi dear. Good morning, dear. Dear, ganito yun, dear, ha. May ano ko. Kapag ikaw, dear, ay yung wala kang swerte sa lalaki tapos single mom ka. Ang hirap kaya kung yung anak mo magkasakit na wala ka talagang pera. Wala kang taong maaasahan. Wala ka din taong pwede mong, kasi lahat namumroblema din sa pera. So dear, kung ganun, dear, is nai-imagine ko saan kaya siya pupunta, saan kaya maghahanap ng solusyon, no? Kasi sa pag magkasakit ka, talagang pera talaga ang kailangan, dear, kahit nasa ano ka pa, government hospital ka pa. Lahat yun dun is pera talaga ang kailangan eh. Dear, kung mayroon kayong mga tao, dear, na nagbibigay sa'yo ng mga opportunity or mga pabor na kahit papaano, dear, eh, makatulong sa'yo sa pang-araw-araw mong galastusin, kahit ano yun, dear, kahit kaunti-kaunti pero nakakatulong. Sana wag kang madamot na tutulong ka sa kanya kahit hindi pera, kasi wala kang pera eh. Ha? So kahit sa mga bagay na nag-aano lang siya sa'yo, naghihingi ni din ng pabor kasi kailangan niya yun. Kailangan, halimbawa, please ko, ano, pakipunta dun at saka kunin mo yung bagay na yun, mga ganon-ganon bitaw, dear, kunin mo yung basket nasa ilalim kasi wala akong time eh. Hindi ko pwede iiwan dito. Uy dear, kung wala naman kayong ginawa, dear. No, wala kayong ginawa. Pumayag naman kayo. Kasi sa panahon na kahit sa kaunti makakatulong yung tao na yun sa'yo. No? Di ba, aaminin natin yan. Makakatulong sa pang-aaraw mong galastusin, ha, makakakuha ka sa kanya ng benepisyo. Tapos siya na, kasi siya hindi siya makalabas ng bahay niya kasi may bata, yung bata niya may sakit or else napaka-busy niya, hindi pwede iwan bahay kasi mayroon talagang hindi pwedeng iwan sa bahay. Tapos nag-please siya, please ko, pakikuha ng ano dun, yung basket ko, inilagay ko dun kasi hindi ako makakalabas. Tapos ikaw, ang dami mong reason. Wala ka namang ginawa, nasa bahay ka naman lang eh.
Ha? Alam mo ba yung mafe-feel yun? Talagang lagi na siya, naaawa siya sa'yo. Kung mayroon kang taong ganyan, naaawa siya sa'yo, naiintindihan ka niya, nagbibigay siya ng mga pabor sa'yo na ikaw magkaroon ng pera. Pero ikaw, ang nasa isip mo is, ang laging nasa isip mo, i-consider lahat kasi may ginawa ka din. Hindi ganun, dear. Kailangan talaga tayong give and take, no? Hindi puro na lang take advantage, no? Kasi ano eh, may ano ako eh, may kaibigan ako ng ganyan, kaya nakwento ko to at saka naoobserbahan ko talaga na siya ang pagkukunan ng magkaroon ng pera, tapos yung kaibigan niya talagang makatulong siya. Tapos siya, pag siya naman ang mag-uutos, eh, ang daming rason. So, sinabi ko sa kanya, tama na yung kabaitan mo. Huwag mo na lang anuhin. Huwag mo nang prangkahin. Huwag mo nang sabihin sa kanya na lagi na lang, kapag siya ang mag-uutos is, ang daming rason niya. Kundi ipadama mo na lang sa kanya ng way na madama din sa kanya na dumistansya ka na. Dumistansya ka na. Huwag ka nang ipraprangka mo na ganyan siya, ganito siya. Kasi at the end, ikaw pa ang maging masama kasi iniinsulto mo siya. Ikaw pa ang pangit pakinggan kasi iniinsulto mo siya. Kasi napakaprangka mo. Ang mabuti nimong gawin, distance. Padama mo sa kanya na medyo layo-layo ka na. Kasi hindi yan makarealize eh. Hindi yan ma-realize sa kanya. Yung ma-realize lang sa kanya is iniinsulto mo siya, pinaprangka mo siya, nasasaktan siya. Pero sa totoo lang, sinabi mo lang katotohanan na hindi ganun ang buhay. Kung mayroong taong naaawa siya yun, nagbibigay siya ng pabor at nabubuhay ka sa kaunting, kaunting tulong lang sa araw-araw. Kaunting tulong sa araw-araw, dapat give and take. Tapos, ano, kung wala kang ginawa, papayag ka na kapag mayroon siyang hihilingin sa'yo ng utos. Hindi lang yun pera, hindi lang yun mabigat.
Payag ka, uy, para maging ano po, okay pa to pala, ay kanang maging masaya din ba na mayroon ding makatulong sa kanya sa panahon na nangangailangan siya. Kapag hindi, wag na, dumistansya ka na. Sabi niya, tama ka talaga. Kaya sa mga ano dyan, bitaw, huwag niyo sayangin pag may taong naaawa sa inyo. No? Tulungan niyo naman din yung mga utos niya na hindi naman mabigat. So, bye-bye there.